Isang nakakagulat at nakabibiglang balita ang muling umuugong mula sa hilagang bahagi ng Asya. Nagpadala si Kim Jong Un ng isandaang libong sundalo sa Russia upang tumulong sa kanilang digmaan laban sa Ukraine. Ang hakbang na ito ay hindi lamang isang simpleng pagpapakita ng suporta. Ito ay isang matinding pahayag na naglalantad sa lumalalang ugnayan ng dalawang bansa sa gitna ng pandaigdigang tensyon. Sa kabila ng mga ulat na unti-unting humihina ang puwersa ng Russia, tila nagiging mas matatag ang alyansa ng Pyongyang at Moscow, na nagdudulot ng pangamba sa mga kalapit na bansa at sa buong mundo. Ang pagpasok ng North Korea sa digmaan ay nagbigay diin sa kanilang pakikipagsabwatan na nagpapakita ng isang bagong yugto sa kanilang militarisadong relasyon. Sa bidyong ito, susuriin natin ang mga detalye ng balitang ito at alamin kung may katotohanan nga ba ang mga ulat na ito. Ano ang mga dahilan sa likod ng desisyong ito? At ano ang magiging epekto nito sa pandaigdigang seguridad? Huwag palampasin ang ating talakayan tungkol sa makasaysayang hakbang na ito na tiyak na mag-aapekto sa takbo ng digmaan at ugnayan ng mga bansa. Sa kasalukuyang sitwasyon ng digmaan sa Ukraine, tila nagbago ang takbo ng laban. Sa pag-urong ng mga puwersang Ruso, nakakita ng pagkakataon ang Ukraine at ang kanilang mga kaalyado, partikular ang Amerika, na magsagawa ng opensiba sa mismong teritoryo ng Russia. Sa nakaraang mga buwan, ang Ukraine ay nakatuon sa depensa laban sa mga pag-atake ng Russia, ngunit ngayon sila na ang nangunguna sa mga pag-atake. Pinahintulutan ng Estados Unidos at Britanya ang paggamit ng mas makabagong armas tulad ng A T A C M S missiles na nagbigay daan sa Ukraine na umatake sa mga target sa loob ng Russia. Ang desisyon na ito ay nagdulot ng takot kay Presidente Vladimir Putin na humingi ng tulong mula sa kanyang kaalyado, ang North Korea. Sa simula, nagpadala ang North Korea ng sampung libong sundalo upang magsanay kasama ang mga puwersang Ruso. Ngayon, iniulat na nagpadala ito ng higit sa isandaang libong bagong sundalo patungo sa Moscow. Subalit lumitaw ang mga problema sa sitwasyong ito. Ang mga sundalong North Korean ay kulang sa karanasan at kaalaman sa digmaan at nagkaroon din ng language barrier na nagpapahirap sa koordinasyon sa pagitan nila at ng mga sundalong Ruso. Ang tanong ay, bakit pinipilit ni Putin na humingi ng tulong mula sa North Korea kahit na may mga issue? Maaaring ito ay dahil sa pangangailangan niyang ipakita na mayroon siyang suporta mula sa ibang bansa habang unti-unting humihina ang kanyang posisyon.
Ang pagkakaroon ng mga sundalong North Korean ay maaaring magbigay kay Putin ng ilusyon ng lakas at suporta. Gayunpaman, ang kakulangan ng karanasan at pagsasanay ng mga ito ay maaaring magdulot ng higit pang problema para sa Russia. Sa kabila nito, patuloy ang Ukraine sa kanilang opensiba. Sa unang pagkakataon, gumamit sila ng A T A C M S missiles upang umatake sa isang depo ng armas sa Bryansk, isang hakbang na nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at ipakita na hindi sila natatakot na lumaban pabalik. Ang ganitong taktika ay hindi lamang isang militar na hakbang, kundi isa ring mensahe sa Rusya na hindi sila nag-iisa at handa silang lumaban para sa kanilang kalayaan. Nais ni Vladimir Putin na muling makuha ang Kursk na nagbigay ng ultimatum na dapat ito ay kilalanin bago ang Enero twenty twenty-four, ang parehong araw na uupo si Donald Trump bilang presidente ng U S. Ang takot ni Putin sa pag-escalate ng sitwasyon sa ilalim ng pamumuno ni Trump ay nag-udyok sa kanya na maging mas agresibo sa kanyang mga hakbang. Ayon kay Colonel Hamish Gordon, ang mga pakiusap ni Kim Jong-un kay Putin para sa karagdagang sundalo ay maaaring may layuning makipagpalitan ng mga nuclear warheads mula sa Russia. Sa kasalukuyan, ang North Korea ay nagpapakita ng mas malapit na ugnayan sa Russia, kung saan ipinapadala nito ang mga sundalo bilang suporta sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ang pakikipagtulungan na ito ay naglalayong makakuha ng advanced military technology at iba pang suporta mula sa Moscow. Sa ganitong konteksto, ang pagsisikap ni Putin na muling sakupin ang Kursk ay tila bahagi ng mas malawak na estratehiya upang palakasin ang kanyang posisyon sa harap ng mga pagbabago sa pandaigdigang politika. Alam naman natin kung gaano kalaki at kalakas ang nuclear warhead ng Russia, at ito umano ang nais ni Kim Jong-un kapalit ng kanyang mga sundalo. Ang North Korea ay hindi lamang nagbibigay ng suporta sa Russia sa digmaan, kundi tumutulong din ito kay Putin na manatili sa pwesto at panatilihin ang magandang reputasyon sa kabila ng mga pagkukulang nito sa pagsakop sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, ang Russia ay nag-aalok ng malaking halaga sa mga individual na pipirma at sasali sa digmaan laban sa Ukraine. Sa pamamagitan ng salaping ito, napipigilan ang pagdududa ng mga mamamayang Ruso sa kakayahan ni Putin. Subalit may problema dahil noong twenty twenty-three, iniulat na anim na porsyento ng badyet ng gobyerno ng Russia ay inilaan lamang para sa mga namatay na sundalo at mga casualty sa digmaan, kasama na ang kabayaran para sa mga pamilya ng mga nasawi. Dahil dito, maraming sundalong Ruso ang nag-aalinlangan na sumali dahil sa panganib na dulot ng labanan.
Upang hikayatin ang paglahok, tinaasan ni Putin ang mga bonus para sa mga sundalong magpapalista upang lumaban papuntang Ukraine. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng lumalalang krisis sa manpower ng Russia habang patuloy ang kanilang pakikidigma. Ang paglahok ng mga sundalong Russian at North Korean sa digmaan ay nag-ugat sa masalimuot na sitwasyon ng kanilang mga bansa. Sa kabila ng panganib na dala ng digmaan, ang mga Russian ay naiengganyo na sumali dahil sa malaking halaga na inaalok sa kanila. Sa kasalukuyan, ang Russia ay nag-aalok ng humigit kumulang dalawang libong dolyar bawat buwan sa bawat sundalong North Korean at sinasabing umaabot ito sa dalawampung libong dolyar para sa bawat sundalo na ipinapadala. Ang ganitong halaga ay tila nakakaakit sa mga sundalong North Korea na nahaharap sa matinding hirap at kakulangan ng yaman sa kanilang bansa. Isang pangunahing dahilan kung bakit pinipili ni Putin ang mga sundalong North Korean ay ang mas mababang halaga ng kanilang sweldo kumpara sa mga lokal na sundalo. Sa madaling salita, mas marami siyang makukuhang sundalo nang hindi gaanong gumagastos. Kahit na walang sapat na karanasan ang mga sundalong ito, tila hindi alintana ni Putin ang kanilang kaligtasan o ang kalagayan ng kanilang pamilya na iiwanan nila. Ang kanyang pangunahing layunin ay mapunan ang kakulangan ng manpower sa kanyang hukbo habang pinapababa ang panganib ng mas mataas na casualties mula sa kanyang sariling mamamayan. Ang ganitong estratehiya ay nagmumungkahi ng isang malupit na pananaw kung paano tinitingnan ni Putin ang buhay ng mga sundalo. Ang mga North Korean troops, bagaman may kakayahan sa pisikal na pagsasanay, ay nahaharap sa malaking hamon dahil wala silang karanasan sa modernong digmaan at teknolohiya. Sa kabila nito, ang kanilang pakikilahok ay nagiging isang paraan upang maibsan ang pangangailangan ng Russia para sa karagdagang lakas tao at upang makakuha rin ng mga benepisyo mula sa pakikipagsosyo kay Putin. Ang mga sundalong Russian ay mas sanay at may karanasan sa modernong digmaan kumpara sa mga North Korean. Ang mga sundalong North Korean, bagaman may malawak na bilang, ay kulang sa karanasan sa makabagong teknolohiya ng digmaan tulad ng drones at precision artillery. Sa kabaligtaran, ang Russia ay may mas advanced na sistema ng pagsasanay at kagamitan, kaya't ang kanilang mga sundalo ay mas handa para sa laban. Ang desisyon ni Kim Jong-un na magpadala ng mga sundalong North Korean upang sumama sa Russia ay nagdulot ng pag-aalala sa mga kaalyado ng Ukraine na nagbabala na maaari itong magpalala ng tensyon sa pinakamalaking labanan sa Europa mula noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Naniniwala sila na ang lumalalim na kooperasyon nina Putin at Kim ay maaaring makaapekto rin sa seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na nagkaroon ng mga nasawi mula sa North Korean troops habang nakikipaglaban sila laban sa kanyang mga puwersa, at inilarawan niya ang unang laban bilang nagbukas ng bagong pahina sa bagong pakikipagdigmaan. Noong Hunyo, nilagdaan nina Kim Jong-un at Vladimir Putin ang isang kasunduan na nag-uutos sa parehong bansa na magbigay ng agarang tulong militar kung sakaling may umatake sa alinman sa kanila. Itinuturing itong pinakamalaking kasunduan sa depensa ng dalawang bansa mula nang matapos ang Cold War. Ang kasunduan ay nagtatakda ng paggamit ng lahat ng magagamit na paraan para sa suporta. At ito ay naglalayong palakasin ang kooperasyon militar sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon, lalo na ang patuloy na digmaan sa Ukraine. Sa huli, ang layunin ng Russia sa pag-recruit ng North Korean troops ay upang punan ang kakulangan ng manpower habang pinapababa ang panganib ng casualties mula sa sariling mamamayan. Ang North Korea naman ay nakikinabang mula sa militar na pakikipagtulungan bilang pagkakataon upang makakuha ng modernong teknolohiya at karanasan sa digmaan. Ang ganitong estratehiya ay nagpapakita kalakasan ng parehong bansa habang sinusubukan nilang mapanatili ang kanilang posisyon sa mundo. Sa kabuuan, ang kalakalan ng mga sundalong North Korean at Russian ay hindi lamang nakabatay sa pinansyal na aspeto, kundi pati na rin sa mas malalim na layunin at pangangailangan ng bawat bansa na nagiging dahilan upang magpatuloy ang kanilang ugnayan kahit sa ilalim ng mahigpit na kondisyon.